Ano, alam niyo sa
Oh, mga Meg, Mega.
yung
Te ma-vlog ta anay kay lantaw naton kung ano ding may ara sa labas ni Lola Lore oh.
bahay. Nila yung Torre de Babel.
Dali lang gid ah, dali lang gid ah.
Kaysa yung mga tao, marami silang pwedeng gawin.
Ah. Oh. Nature.
Kaya hindi natapos yung eh, siguro, ang balon
Dali lang gid ah. Mga kape pa ta oh, kape niyo oh, may dala-dala nga kape oh. Pakita ko sa inyo ang guwaan din ni Lola Lore ha, kung ano ha. Dali lang gid. Hindi lang napagsapa ka ako nawong oh, kay syempre ari ta dete.
Nag-away-away na.
Simplihan lang ni. Dali lang gid ah.
Sky.
Le, halika. Labas tayo, tingnan natin yung labas ni Lola. Halika na, dali.
Mama, ba ko ba sky?
Ganda ng sky. Halika na. First day din namon subong. Oh, ti are. Oh. Ara pa ang ice cream. Ay, kanamit nga ice cream.
Wait. Saglit lang ilaw.
Salamat gina kay Lola Ningning. Oh.
Mama, saglit lang po. Ilaw.
Orderan niya kami ice cream pagpuli namon kami na surprise ah. O, te, syempre mga ano ni nanay oh. Oh, sisiw. Tani mailonggo ta de kay ari ta di subong te Ilonggo tani ang aton nga istorya ha. Oh. Natanom di si nanay nga tanglad oh. Oh. Te, hindi ka na yan mamakal pag ari ka di oh. Hmm. Tanglad. Te may mga kangkong di si nanay nga bag-o tanom oh, mga gabi. Ara balinghoy na, balinghoy. Ang tawag na sa Manila ay kamunting kahoy. Mga gagmay ang ara da oh. Pero dito sa likod karon, pakita ko sa inyo dagko. Tas magabot ta isa kay para makita nyo kung gaano kadlagko ang unod. Siyempre kay ganganga mama si nanay, mama is nganga. Te siyempre ara ang buyo oh, isa na kasangkap sang mama oh, kanami sang iya buyo. Oh. Tambo kadlagko sang dahon. Dasig lang na sa magsaka oh. Oh. Talong. Ti kay iya mga talong ipangkuanan niya na bunga pero sa pihak may bunga to kuno ang talong. Ini bulak na siguro o puti ang bulak. Gabi, gabi. O tanom na di sila buko. Oh. Lean, dito ako na, kalika dito. Nagba-vlog si mama oh. Binablog ni mama ang gabi. Oh. Halika, halika. Nagka-cute ng talong oh, may bungang maliit oh. <laughs> Hey, cute. <laughs> Ah, size size ano pa lang yan, inihap. <laughs> Ay, pa, may bunga pang talong oh. No. Ay, may bunga na bisan gamay pa. Ti ari balatong oh, mo nagihambal ni nanay nga damo-damo na ni kuno iyan ni ano bunga gi. Nabaligyaan na ni nanay pero kay tigulang na ang balatong ti hindi na siya masyado ano.
Lea, halika dito, ikot ka. Andito ako, halika. O, dali lang, balikan lang natin si Ellie. O, ini, pila ni, oh, mine, mine. Oh, pogi.
Mama, eh, ba't di mo man ako antay?
Oh, si Pogi. Halika dito ako, kaya nga inaantay kita. Halika. Oh, ay, naka-shade.
Silaw ka din.
<laughs> Halika na, mama. Sama kay mama. See, naka-shades pa yan, oh. Oh, ari gali ilimnan sang manok, oh. Oh, dapat Ilonggo ang salita kasi andito tayo na. Oh, halika na. Halika na, anak. Iikot tayo, iikot para pagpawisan ka. Ang ganda ng araw, oh. Oh, time check. Time check. seven thirteen A M Oh, ang ganda pa ng araw kay seven thirteen. Woo! Ganda, oh. Blong blue yung sky dito. Oh, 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 ang ganda, oh. Wow. Ganda. Fresh na fresh ang hangin.
Ama, tingnan mo. Eh, mm, Mama, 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 eh, gusto mo tingin saan?
Sarap magkape. Woo! Mm. Ay, nagpatugtog si Papa. Yo. Pogi sulog ni Nonoy, oh. Kay Manong Charwin yung mga manok gali. Oh, ginaalagaan lang ni Nonoy, oh. Ganda, popogi. Oh.
Ang pogi. Hindi, hindi, hindi pogi.
May isa pa, oh. Ayan pa, oh. Ay, isa pa, oh.
Chicken yan.
Pogi, oh. Oh, oh.
Hindi pogi.
Oh.
Eh, Mama, hindi nga sila pogi.
Pogi kasi healthy yung manok.
Hindi.
Eh, ano yan tawag dyan? Pretty.
Hindi ba yung tao at saka boy?
Eh, ano?
Boy, pogi tapos ganda.
Ah, okay. Galit na naman ikaw ay. Dapat hindi nagagalit pagka morning.
Kasi ikaw kasi, mm, sabihin mo, mm, pogi, manok, manok, man,
<laughs> Ah, ano ang tawag ngayon dyan sa manok? Kung magandang klase siya ng manok, anong tawag?
wala.
Wala.
Manok, manok lang.
Manok pa rin.
Mm-mm.
Ah, ano ang ano ang English ng manok?
Chicken, syempre.
Pagka lalaki, anong English ng chicken? Ay na pagka manok na lalaki?
Boy.
<laughs> Rooster. Rooster. Rooster nga yan. Tinuturuan ka ni mama na tama. Rooster. Ay, dali na. Rooster. Maghanap tayo ng babaeng manok. Ang tawag naman sa babaeng manok, hen. Oh, di ba? Oh, ayan, rooster ang tawag dyan, oh. So, hindi pala siya pogi, anak. Hindi. Oh, hindi na lang pogi, ha. Huwag sasabihin ni mamang pogi ang manok, ha. Tawag dapat manok lang, ha.
Ka, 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 dapat tao at saka tao, girl at saka tao, boy.
Yun ang pwedeng tawaging pogi at saka ganda.
Mm-mm.
Okay. Ngayon na nga. Oh, si Papa, tinan mo ginagawa, oh.
Oh, mamaya doon tayo ha. O, teka, dito muna tayo. Ikot tayo. Halika na. Oh, may ta- naitanim na saging. Oh, pagbalik natin ulit dito sa susunod, malaki na yan. Tsaka may bunga na, no? No? Oh.
Sabi nga, oh.
Oh, ayan, namumulaklak pa yung talong, li, oh. Ayan, oh, may flower yung talong. Ito. Eggplant na. Eggplant ang tawag dyan, no?
Pwede ko kuwahan yan.
Ay, wag mo kunin ang bulaklak. Kay ang bulaklak, yan ang magiging bunga. Ay! Ano ba naman yung nagtulaok pa? Ang ingay. <laughs> Oh, ito ano to?
Mama, huwag ka ingay.
Santol. Santol, oh. May santol.
Mama, huwag ka ingay, iba ka, dinig ka.
Oh. Nagtanim na si Tito dito ng santol, oh. Ewan ko si Tito o si Lola nagtanim yan. Ito saging ulit, oh.
Mama, huwag ka ingay, iba ka, ganun ka.
Ay!
Ba yan?
Oh. Ay, nako, ito na naman. Para sa Tagaytay, oh. Ayan na naman mga pinya ni nanay, oh. Mga gamatoy pa, oh. Oh. Oh.
Wow, matinim po, oh.
Oh, ay mga tubo na sa likod, oh. Kawayanan, oh, oh, kanami sang sky. Oh.
Ma, sino to?
Hmm? Oh. Tanungin mo si Lola kung ano pangalan ng dog na yan. Max!
Ma!
Tawag mo, oh.
Ma!
Sadto, sang nagligad nga nagpuli kami di kamutihan ginada, oh.
Where are you? Ma?
Subong gitamnan na ni nanay sang balinghoy. Oh.
Ma?
Oh.
Ma?
Balinghoy. Ayun oh, mga dagko nga balinghoy sa likod, mga taas na, oh.
Ama, hanapin natin. Ma!
Oh.
Bago ka dyan, video.
Oh. Oh.
Ama!
Tito, halika, mag-abot tayo sa kabalinghoy, be. Kay para makita di sa vlog nga damo unod ang balinghoy.
Ma? Ma?
Ha? O ara kamutihan, oh. Kay naulanan abe, damo lang ulan de. Amo na, nag-amo na lang nasa, oh. Oh, ari ang iba, no. Tani ginahulat kami ni nanay, kami na ang mangalis ang unod.
Ma?
Galing kay nag-ulan, ti kinanglan gid nga anihin na kay para hindi magbalantikon.
Ay, ma.
Ang balantik inang itom-itom nga mga ano sang kamote bala. Amo na sa pag naulanan eh. Oh. Pagkadlag ko na ang unod, ginabalantik na sa kung maulanan damol. Amo na kinanglan gid saya nga anihin. Oh, kay dasig na balantik ko ng kamote pagka amo na. Oh, damo kamote nanay oh. Parang gugulayin na lang ang dahon yan kay para uh, mapuslan, oh. Oh. Damo, oh. Oh. Ari may mga unod na ni, okay, dlagko na na nga nga balinghoy. Ang aga. Teo. Amo ni ang kangkong di, oh, ginahambal ko. Oh. Gagmay ang dahon, ulan tawa, oh. Iba ang dahon sang kangkong, di daw kamote bala nga puti, pero wala na saya gapangunod, kangkong lang gid ni saya. Oh. Ibang klaseng kangkong.
Oh, ari ang puno sang luya oh. Luya ang tawag di sa amin, hindi luya oh. Sa Tagalog luya. Diri tawag di luya na pag amo na wala pa na unod. Oh. Oh, luya. May langka man oh. Gamay pa. Langka na sa. Oh. <laughs> Gamay pa man papaya. Are, nangani na si nanay di kagina. Ay, patani oh. Patani oh. Ang cute naman ng bell pepper. Kita nyo bunga, yun oh. Sumingit oh, ayun oh. Bell pepper. Gamay pa. Ay, patani, may mga bunga oh. Damo gali bunga patani oh. Oh. Mm, damo bunga patani oh. Oh, ayun, malaki na yung bell pepper oh. <laughs> Kita nyo oh. Damo bunga patani oh. Ang dami bunga patani. Hindi pa siguro nakita ni nanay. Ang damo oh. Ang patani ni gali oh. Kay abi ko balatong. Oh. Orchids oh, ibang di oh. Pare mga patani ni gali oh. Damo patani oh. Damo bunga. Damo bunga. Orchids, mga gagmay pa kay mga bag-o tanom, oh. <laughs> Ay, ka-cute sa mga bell pepper oh. Ma'am. Ari gali ang balatong oh. Pangwaan ni nanay kagina bunga kadamo sa iya gikuha, wala iya gihulat si Eli mamuksi. Balatong ka stripes. Damo na sa bunga nga nakuha kagina. Ara may mga gagmay pa oh. Buwas ko na hambal ni nanay o duwa ka adlaw dagko naman na ah. O tawag di sa kahoy nga ini ay Gemelina. O dasig lang na magtaas. Amo na pinakadasig nga puno diya magtaas sa amon. Kadasig magdako sang iyang lawas. To, hindi ko alam kung kamote to o ano. Ari ang tawag di namin isa ubo oh. Alibhon. Maayo may alibhon di si nanay oh. Kalamansi. Gamay pa. Mga talong oh. Urit na!
Kay Lorna din man. Ah, ato sa punta. Musta? <laughs> Para presko nang. <laughs> Acute sang cactus. Hmm, lapad yung mga cactus. Ang kawayan. <laughs> Ang ganda oh. Cute ng kawayan. Ano man to? <laughs> Ano man tong halaman na to? Ang damo na di ang gabi oh. Ay, ito damo na kangkong oh. Ay, ito maglapad-lapad na ang cactus oh. Ito nami. Ang damo kangkong si nanay. Gabi. Nami ni masinigang tabala karon. Oo. Tambok sang gabi oh. Hmm, ari bubo ni nanay oh. Ari lang di sa atubangan sang balay oh. Ang balay. Lantaw ko bala bubo ni nanay kung ano thirty feet ay sus dead balls kag hindi ko mahulog ka oh ala. Oh, si Nonoy lang niya nagkutkot pero damo sa iya upod sang nagkutkot. Hindi na makita ang dalom kay kadalom. Diyos mio, katakot. Didto maligo si Ellie karon. Oh. Oh. Ote. Oh, amo na na ding palibot sang balay ni nanay. Oh. Damo to mga. Hmm, see, bye-bye. Bye guys. Salamat.